Alam niyo po ba, sa dami ng food supplement ngayon, Salveo Barley Grass lang ang isa sa pinaka pinagkakatiwalaan dito sa Pilipinas. Hindi lang po ito palamuti, hindi lang pang marketing. Ito mismo yung unang produkto na nakatulong sa napakaraming Pilipino at hanggang ngayon guys, ginagamit at pinagkakatiwalaan. Ang problema kasi sa maraming tao ngayon, sa sobrang busy, puro trabaho, puro stress, no? Kahit gusto mong alagaan yung kalusugan mo or sarili mo, minsan wala ka ng oras eh. At sa dami ng produkto sa market, of course, hindi mo na alam kung alin ba talaga yung legit, alin ba yung subok, at alin yung totoong talagang nakakatulong, no? So siguro marami sa atin makaka-relate kasi minsan kahit marami ka nang iniindang sakit, okay, o kaya gusto mo magnegosyo, ang problema, hindi mo alam kung paano magsimula, okay, wala kang idea kung paano ito i-start ang business. So ako mismo guys, dumaan din ako sa ganyan sitwasyon. Nung nakita ko tong opportunity, no, na nakarelate talaga ako. So unang-una sa lahat, itong Salveo Barley Grass is proven and tested na ng maraming Pilipino. At of course, hindi lang to sa wellness. Kung makikita nyo yung website nila, 11 years of changing and saving lives. At the same time, ito sa pinaka nagustuhan ko dito. Hindi lang basta produkto, nag-share din sila sa community. Okay? Nakita nyo yung nasa website, makikita nyo kaagad to, yung Salveo Cares. Yan, nagdo-donate sila, no? So, hindi lang talaga puro produkto or pera-pera. Unang-una talaga sa lahat yung makatulong sa community. Okay? So, ito, kung makikita nyo yung mga testimonials, yung awards, yan, no, multi-awarded po yan, no? So, yan, isa sa mga nagustuhan ko yan. At of course, ito yung pinaka nagustuhan ko, bakit ako naging interested dito sa Salveo. Dahil yung e-commerce millionaire formula, ayan, no, kung makikita nyo, nandito yan sa loob ng account, no? Sa libo-libo, guys, pag ito sa labas, kung gusto mong mag-subscribe, okay, or aralin itong e-commerce o dropshipping, una, magbabayad ka ng subscription. Siguro minimum nasa mga 10 to 50,000 ang subscription dyan. No, libo-libo yung babayaran mo para lang malaman mo yung mga strategy, technique sa e-com. Eh dito, nandito na sa dashboard natin eh. No? Sa e-commerce dito sa Swap, libre mo na, kasama na yan sa package na nakuha mo. So, ayan guys, so makikita nyo dito. Marami ka matututunan dito sa S Academy. Pwede mo siyang i-download sa apps, okay, sa iPhone, kung iPhone users ka or Google, pwede ka manood nito, no? Tatapusin mo to para tong telenovela, talagang marami kang matututunan dito. Yan, no? Papanoorin mo na lang yan, leadership, wellness, yan, yung system trading, tapos yan, content creation, kung paano ba yung maggawa ng mga content sa FB. Siyempre, kailangan hindi lang users ka lang ng Facebook, no? Dapat ikaw din kumikita, hindi yung ikaw yung pinagkakatiwalaan, pinagkakakitaan dahil nanonood ka. So ito guys, oh, nandito yung isa sa mga pinaka nagustuhan ko, aralin natin to, no? Kahit beginner ka sa online selling, tuturuan ka dito step by step, may training. Tapos pang malalaking negosyante, ito yung sikreto guys. So pangatlo, ito pa yung pinaka nagustuhan ko dito. Ayan, oh, kung makita niyo yung dashboard ko, nandito ako sa Salveo Well Automated Power Leg Program. Ayan, makita niyo yung pangalan ko. Sumali lang ako guys, wala pang 1 month. Okay? Kung makita niyo yung kadalasan kasi problema ng <clears throat> binary, okay? Yung left, tapos yung sa right, ikaw pa yung problema, left and right mo. Okay? Ito yung sa rewards bonus na tinatawag. Dito, kaya isa sa mga pinaka nagustuhan ko, yung automated power leg program yan. Yung system na 50% tinrabaho na ng system. Passive. Yan, ito yung passive. Kasi makita mo yung left ko, wala pang 1 month, 178 na ako at still counting yan. Kada refresh, makikita mo, nadadagdagan. Yung right, ako na bahala dyan. Kasi gusto ko, makita ko yun na kahit busy ako, nagulat ako, wow, meron na akong mga, meron na akong na community at hindi lang ako nag-iisa dito sa swap, no? So, makikita mo dito is tulungan system. Real time, makikita mo, may spillover ka. Ayan, no? Yan yung kinagandahan ng power leg, no? Hindi mo kailangan bumiyahe, pumunta sa labas, okay? Hindi mo kailangan pumunta sa labas kasi may dropshipping tayong tinatawag dito sa Salveo Well Automated Power Leg Program dito or sa swap, no? Kung ikukumpara mo sa traditional networking, okay? Ito iba to kasi EMLM to, no? Kung ikukumpara mo sa iba, ikaw gumagawa ng materials, ikaw bibili ng stock, ikaw mamamasahe. Pero dito guys, automated na lahat. Lahat nandito na sa website na kasama sa binayaran mo. Ayan, no? Downloadable materials na yan guys. Pupunta ka lang sa dashboard mo. Makikita mo yung mga kwentong Salveo, yung mga results, mga testimony. Ito, ano na lang eh, da-download mo na lang to lahat eh. Hindi ka maubusan ng pampost kasi katulong mo mismo si company. Siya mismo, yung company, magbubus yan ng malaki para ma-expand yung kanyang FB ads, no? So, katulong natin siya. Copy-paste business lang dito, guys.
So, yan, ayan, da-download mo lang siya, HD, kasi sa iba, kung napasukan, mamumroblema pa ako, gagawa ako ng marketing materials, video, lahat. Pero dito, wala ka nang poproblemahin, no? HD tools na yan. Copy-paste lang ang gagawin mo, no? So, yan, kung isa kang OFW na naghahanap ng extra income, or isa kang parent na busy pero gusto pa rin kumita, or kahit estudyante ka, okay, na kahit busy ka, why not pagkakitaan mo to? Nasa cellphone lang eh, no? Pwede mo na itong pagkakitaan kahit nasa bahay ka lang. So, kaya kung ikaw naghahanap ka ng proven, tested na, lalong-lalo na yung winning product nila, itong Salveo. Search mo lang guys, Salveo product, no? Sa Facebook, makikita mo yung mga testimonies, makikita mo yung mga gumaling, mga natulungan, at saka at the same time, yung mga kumita, no? So, aside na yung sa kita, makikita mo kagad maraming nagre-repurchase dito eh. Maraming bumibili kasi napatunayan nilang gumaling at natulungan sila nung Salveo. At marami ring mga negosyante, no, na nagkaroon ng another business dahil lang dito sa Swap. So guys, for only 3880, okay, 3880, may pinakamalakas ka ng automated power leg system sa buong Pilipinas yan, no? Kung makikita mo yung mga naka-upload yan sa Facebook, sa ads, nandyan na lahat, makikita mo na lang, no? Kung may katanungan ka, message mo lang ako ngayon para ma-secure ko yung slot mo at makasama ka sa Active Tulungan Team. Okay, kung saan araw-araw or araw-araw may spillover at dumadagdag sa business mo. PM mo lang ako dito, Mike Monis. Salamat!